Good morning, good morning mga tropa. Ito na naman tayo. Biyahe-biyahe na naman. Bale, pupunta tayo ng Silang, Cavite. Dito tayo dadaan sa may Davilan para makapunta tayo sa Silang, Cavite. Kasi itong si Mrs., ano, meron na namang napanood. Gusto niya raw magsamgyupsal. Pero gusto niya raw dun pa sa Silang. Kasi meron ding ramen. Parang yun lang yata yung samgyupsal na nagsiserve din ng ramen. Tsaka daw may ribeye. Akalain mo yun, samgyup na merong ribeye. Ito na yung bunganga mga tropa, oh. Konting kwento lang, nung una ko tong inakyat ng nakabike, nakikita niyo yung sikong yan. Yan, yung siko na yan. Ayan, yung may lumabas na kotseng yan. Yan. Diyan pa lang nangatal na ako. <laughs> Yan mga tropa, shoutout nga pala kay Mrs., oh. So ito yung unang ahon dito sa Davilan. Kasi dalawa yung ahon dito eh. Yung unang ahon dinaanan natin. Ito yung pangalawa. Ayan oh. Kitang kita sa ere. Grabe oh. Yan. Mali. Tatlo pala to, tatlo. Kitang kita nyo naman mga tropa. Ito na yung pinakabanayad na ahon dito. Yan na yun. Ba, ang dami ng ilaw ngayon, oh. Wala talagang mga poste ng ilaw dito. Pero ngayon, dami ng ilaw, oh. Sarap naman dito kasi kokonti sasakyan eh. Bale, dire-diretso lang naman to. Tagos nito, ano na, Silang Cavite na. Yan, ang ganda, oh. Ang lawak ng kalsada. Ang lapad. Tapos puro puno. Bale, may daan nga pala rito. Itong kalsada na to. Papunta ng Nuvali. Yan si kuya, nagbabike, oh. Yan, saya-saya dito sa Davilan, oh. Kaya mas gusto namin dito dumaan kasi dito kokonti yung sasakyan. Tapos malamig pa kasi bundok. Bundok po to mga tropa, no. Yan, oh. Galing, may community dito sa ibabaw, di ba? Kaya lang, imaginein mo na lang kung dito ka nakatira tapos wala ka sasakyan. Wala pong jeep na bumabiyahe dito eh.
Kaya mga tropa, malapit na tayo sa dulo nitong Dabilan na kalye na to. Bali ang lalabasan natin dito, kagaya ng sabi ko kanina, lalabas tayo ng GMA. Palusot ng Silang, Cavite. Ah, may ganun na ngayon. Dati wala yun, oh. Ah, daming kambing. Meh! Cavite Light Industrial Park. So dito tayo, kakaliwa tayo. Yan, bali ito ang dulo ng Dabilan mga tropa. Yang kalsada na yan. So pag kumanan ka dyan, pupunta ka ng GMA, doon sa may highway. Ngayon dito tayo sa kaliwa, papunta na Silang. Yan mga tropa, nandito na tayo sa Silang, no. Bale, parte na ng Silang tong binabaybay natin ngayon. Bale, pupunta tayo dun sa Silang na parte ng Aguinaldo Highway. Bale, dito tayo dumadaan sa, hindi ko alam kung anong kalsada to eh, Iba? Iba Road. Sabi ng Google Maps. Bale, tumbok-tumbukan lang to, palabas na ito, papunta ng Aguinaldo Highway. Yun, si Mrs. Oh. Tamang overtake. <laughs> Ito mga tropa, ito yung sinasabi ko, yung kalsada na yan. Yan yung papunta ng Nuvali. Sementado na ngayon, ang galing ha. Dati bako-bako yan eh. Pag aahon ka dun, bako-bako eh. Kaya mga tropa, ito yung mga tatahakin nyo dito sa kalsada na to. Sabi dito sa Google Maps, Iba Road pa rin tayo.
Yes, sir. Gawa na nga yung kalsada, no? Yan. Ang galing, oh. May paahas. Ahas. Ahon. Ahon to, mga tropa. Kakaliwa, diretso pa. Yan, sarado yung kalsada eh. Kaya pala dapat talagang kumaliwa. Yun pala yun. Wala ka palang no choice. Hindi, dito na tayo. Ito yung tinuturo ni ano eh, Google Maps eh. Berdeng berde mga tropa oh. Nandito pa rin tayo sa Silang. Okay din. Wala masyadong sasakyan oh. May sasakyan pero hindi sapat para mag-cause ng traffic. Chill-chill lang yung ride natin. Yes sir, dinaanan mo lahat ng lubak. <laughs> Nakikita kita para ka sumasayaw eh, pag ganun-ganon ka oh. Yun oh. Alright. Pagkatapos mong baba, sabay ahon. Ahon mga tropa oh.
A few moments later.
Yan mga tropa, dito tayo ngayon sa Premier Plaza. Saan matatagpuan ang Kimasu. Dito tayo magpo-foodtrip. Yan mga tropa, dito tayo ngayon sa Silang Cavite, no? Ito yung dinayo namin dito. Kimasu. Yan, no? Rice meals, ramen, samgyupsal.
Asan yung unli?
Baka nasa loob yung presyo ng ano, samgyupsal. Yan mga tropa, oh. Okay, di ba? Wow. May paganon pa si ate. Yan, oh. Ganda, oh. Hi, good morning. Yan mga tropa. Kimasu.
So, yan yung mga menu nila. Yan o.
Ay, may mga ganyan din sila, oh. Mahal.
Mamaya. Meron din ramen. Yan o. So, yung ramen nila,
Mukhang masarap sa mahal. Labanan, oh.
tapos rice meals.
Oh, sarap. Kaysa doon sa pinupuntahan natin. Maganda lang talaga yung lugar na yun, eh, no?
Tapos, ito yung pambenta rito, yung unlimited. Oh. Meron silang unlimited ribeye. So, 799. Yung regular na unlimited na samgyupsal, 599. So, basically, plus 200 pesos, may unlimited ribeye ka na. Tapos, meron din silang dessert. Yan o. Dessert, saka drinks. Maganda ng lugar, oh.
Ang ina niya, may salamin pala ako laging dala, eh.
Yan, oh. Anong tawag dyan?
Yung, di ba yung sweet potato? Ano yung kamote?
Oh, kamote.
Ayun. Di ba usually chicken lang? This one is so beef.
Tapos ito, pickles. Steamed egg daw. Tapos yung usual suspect kapag may samgyupan. Yan. Kimchi. Tapos yung pamakayan.
Hindi, tapos mo.
Siyempre, miso soup. No? Yan, oh. Yung rib eye, oh.
Okay.
Ang kapal, mga pre. Ang kapal, oh. Sweet kamote.
Ha?
Ayan, tinitira niya na po.